Hello guys! Welcome to our YouTube channel. So for today's video, isi-share ko sa inyo kung ano yung aming sikreto para mabilis na mapabunga namin yung aming mga tanim dito. Ayan, isi-share namin sa inyo. And then, papakita ko na din sa inyo yung aming mga tanim. Ayan. Tara guys! So, ayan na nga guys yung aming bell pepper. Meron siyang 4 na bunga. Ayan. Tapos mamaya guys, isi-share namin sa inyo kung ano yung aming secret <laughs> para mapabilis siyang mamunga. Ayan, magbunga. Tama ba yung Tagalog natin? Ayan, actually maliit lang siya. Oh, ang cute ng aming ano. Meron na siyang 4 na bunga. Ayan. Bali, ano pa yan guys, 4 yung tanim namin ditong bell pepper. Ayan, puntahan natin dito. Ayan, meron ditong isa pa. Nakahang siya guys para safe. Ayan, merong dalawang bunga. Tapos, meron ding ano, namulaklak na din yun dito. And then, ayan, meron din dito. Ayan. Ayan. Merong tatlong bunga. Tapos, dito, meron din dalawa. Actually, ang cute niya, <laughs> liit-liit niya lang, pero meron siyang bunga. Ayan. Medyo maano yung medyo magulo yung aming garden ngayon. Kasi nga, di ba, umulan din ng ilang days. So, ayan, update na din sa aming munting hardin. Ayan. Ito na yung aking onion. Malaki na siguro yung laman nito. Tsaka yung upside down tomato namin, guys, meron na siyang bunga. Finally, namunga na din siya. Ayan. Ito yung upside down tomato. Ayun, mag-focus ng camera natin. Uy, ayan. Medyo makalat ngayon sa aming munting hardin. Hindi ako nakapagwalis guys kasi ilang days din na umulan dito. Ayan. So, ayan. Isi-share ko na sa inyo guys. Ready na yung aming mga kailangan. So, ayan guys, ready na yung aming tubig. Bali, ganyan siya karami kasi marami yung didiligan namin mamaya. Actually guys, tubig ulan lang siya. Ayan, dyan galing yung tubig na gagamitin namin para sa pagdilig ng aming mga tanim mamaya.
So, ayan na nga guys, yung aming secret recipe. Charot. Yung special, ano namin, yung sekreto namin para mapabilis mamunga yung aming mga tanim. Bali, dalawang Ajinomoto yung gagamitin namin kasi marami kasi yung aming didiligan mamaya. Ayan. Ayan, ibuhos lang ang dalawang pack ng Ajinomoto. Ayan, kailangan guys, matunaw siya or tunawin siyang mabuti or hintayin siya ng 10 minutes bago idilig sa halaman. Ibuhos-buhos lang. Ayan. Bali, tapos nang ibuhos lahat. And then, mas magandang haluin din siya. Shout out sa Jowa Bells na very supportive. Charot! Ayan, haluin lang. Halo-halo pa more. Ayan, ready na siyang idilig sa halaman. Natunaw na din ang Ajinomoto na iniligay namin sa tubig. Ayan, ready ready na siya. Actually guys, nakita lang din namin sa isang post na maganda daw gamitin ang VETSIN or Ajinomoto sa mga halaman. So, na-curious din kami ni Papa Dave kaya sinubukan din namin gumamit niyan sa aming mga halaman at effective talaga siya guys at very legit. Ayan, kita nyo naman at maliit pa lang yung aming bell pepper ay marami na siyang bunga. At saka yung aming upside down tomato ay namunga na din sa wakas. Ayan. Legit talaga siya guys.